Ang ganda ng paligid dito. Diba? Ang ganda ng mga ano, mga halaman puno. Ang ganda. Hindi ko alam kung ano-ano yan. Parang niyog. Parang coconut tree. Ang dami na vlog to, no? Oh, na.
Kumanan sa Commerce Avenue.
Yan tayo. Ang dami na naman nating naikot. Ang dami na naman nating napuntahan.
Pagkaraan ng 1.2 kilometro, manatili sa kanan hanggang Madrigal Avenue.
Ganda ng panahon. Talagang mainit. Talagang mainit. Mainit ang panahon ngayon. Kaya ingat-ingat. Ang ganda ng ano. Ano kayang ano to? Ano kayang puno yan? Diba? Ang ganda. Ang ating watawat. Mainit na. Ganda ng ulap. Talagang ano, kainitan. Ganda ng ano, halaman, puno. Ano kayang ano yan? Namumunga kaya yan? Ang tagal na natin dumadaan dito, hindi ko pa nakitang namunga yan eh.
Wala.
Saan ba lugar to? Zapote Road? Ano? Alabang na to.
Oo, Alabang.
Alabang, di ba? O, Zapote. Dito tayo sa Alabang pala. Kanina, doon tayo sa ano, airport. Sa NAIA. Stoplight. Seryoso yan. Ang ganda ng ano, ng ulap. Ano siya, blue-blue ang kulay. Ang ganda ng building na to. Ang ganda ng design niya. Ang ganda ng gawa nila. Ang ganda ng building.
Talagang ano. Ayan na. Ayan na. Ayan tayo sa paligid ng ano. Dito pa rin tayo. Ayan, ganda rin dyan. Diba? Ang ganda ng paligid. Ang ganda ng araw. Talagang mainit. Mainit ang panahon. Ganda ng ating watawat. Dito tayo sa Filinvest City. Ganda rito, puro mga puno. Ang ganda rito, di ba? Dumaan na naman ulit tayo rito. Pag ganito ang daanan mo, masyado mainitan, no?
Pagkaraan ng 300 metro, manatili sa kanan hanggang Madrigal Avenue.
Oo. Ayan, ang ganda, di ba? Ayan, ang ganda.